Mga idol, good morning, good morning. Ito, magpapalit tayo ng oil. Ito yung gamit natin, RS8 synthetic. Yan mga idol. Yan yung makina natin na ano, 59 mm na black. Tsaka yung head natin, yung click 150. Yan mga idol. Eh, tinakbo niya. Yan mga idol yung tinakbo niya. 407 kilometer. Yan. Nakaset to idol, 500 lang. Kaso pag minsan pinapaandar natin, naka-stand lang siya. Yan, double stand, hindi siya tumatakbo. Kaya nasa ano na yan, mga 500 kilometer. Yan mga idol, papalit tayo ng langis. Ito yung pangsukat natin, 800. Yan. Yan, tinanggal ko na. Tignan natin mga idol kung hindi nabawasan yung langis. Mas gusto ko siya ngayon. Maganda yung takbo niya. Mga idol, hindi kamukha dun sa stock. 100 lang ang takbo nito. Ngayon, umabot na ng ano, 115 hanggang 114 mga idol. Tignan natin yung langis mga idol. Takalan natin mga idol kung hindi nagbawas. Dapat ano to idol, 800. Maganda pa yung langis mga idol, oh. Oh. Ay, oh. Okay, mga idol. Yan mga idol, 800 pa rin. Hindi siya nabawas. Yan mga idol, oh. Yan, oh. 800. Yan ang langis. Yan mga idol, oh. 800 pa rin mga idol. Hindi siya nagbawas. Kahit naka ano na tayo, 400 kilometer mga idol. Goods yung pagka setup natin na black.
Nakaano tayo mga idol? Power, ano to? Power range. Ayan, naka-radiator tayo. Kasi naka-ano tayo eh. 59 na black. Matagal-tagal ang ano nito, break in. Pero sinasagot ko na siya. <laughs> 115 mga idol. Yung dati niya sa stock 100 lang eh. Eh mabigat tayo eh. Nasa ano tayo? 85 kilo. Yan, kasama yan. Yan. Yan mga idol. Tapos may laman yan pag may biyahe tayo. Tapos yung toolbox natin. Meron din laman to mga idol. Yan po, mga gamit yan. Yan. Bali, nasa ano din siguro. Mga 90 kilo o 100, ganun. Yan. Okay na idol, lumakas na siya. Gusto ko lang madagdagan yung top speed niya at saka yung lakas ng motor. Ayos mga idol, lumakas yung makina natin. Hindi na tayo irap mag-overtake. Di kamukha dati sa stock. Naku po, tagal bago makapag-overtake. Alanganin. Kasi mabigat tayo mga idol. Bali nakapanggilid tayo, RS8 yung gamit natin. Yung ano lang, pulley. Pulley set. Tapos yung bola natin, tatlong 13 at saka tatlong 11. Tapos yung sa torque drive, stock lang mga idol. Yung clutch tsaka mga spring. Stock lang mga idol. Ito yung gamit ko na langis. RS8. Yan. Synthetic. Yan. Subok ko na to mga idol.
Lagyan natin ulit ito. Walang bawas mga idol, yung langis natin. Ganda. Ganda yung pagkabuo natin. Pwede pa to mga idol. Nasa ano pa lang to, 500 kilometer. Mamula-mula pa. Lagyan natin yung tornilyo mga idol. Tapos gamit kayo nito mga idol. Alalay lang sa igpit. Masyadong maigpit. Baka malos straight. Okay na yan mga idol. Tapos lalagay tayo ng langis. Yung imbudo natin mga idol. Yan.
Mga idol, kuha tayo ng ano dito. 800. 1 liter kasi ito mga idol eh. Pakal. Para may pampakal. Kopya. Kuha natin ng konti. Yun. Yan mga idol. 800 yan mga idol. Ayan o. 800 ml. Ilagay natin mga idol. Daan lang. Yun mga idol. Maganda mga idol, hindi siya nabawasan. May tira pa to. 200 ml ang tira. Eh, kaya binibili ko 1 liter para magamit natin yung sobra. Ang presyo nito 190. Tapos yung 800 nasa 180. Eh, 10 piso na lang ang dadagdag. De, ito ng anong 1 liter na ang gagamitin natin. Kasi pwede pa natin gamitin itong sobra. Pandagdag. Yan mga idol. May mga alaga natin mga idol. Marami.
Natin mga idol. Medyo malaki-laki na ang ginastos ko dito sa motor na to mga idol. Para mapabilis ng konti, mapalakas natin ng konti. Yan mga idol. Ito yung langis mga idol na pinalitan. Ganda pa mga idol, oh. Pulang-pula pa. Yun, oh. Pwede pa to. Tabi natin mga idol. Ayan yung makina natin mga idol. Yan, yung takip niya pang click 150. Yan mga idol, oh. Yan, bali ano na to mga idol. Click 150 na to. Yung maliban lang sa connecting rod niya, pang 125. Yung head niya, pang 150 na. Medyo malaki yung mga valves niya. Yan. Pero yung mga valve spring na ginamit natin, stock original, pero brand new yung linagay natin. Maliban sa rocker arms, yun pa rin stock. Yan. Throttle body natin, yan mga idol. Kineda lang. Kineta. Kineda ba yun? Kineta. Kineda. Yan. 28 mm. Yan. Stock lang ng 150. Yan mga idol. Start natin. One click lang to mga idol. Hindi hirap yung makina natin. Oh. Oh, yan mga idol. Oh. Ang ganda ng tunog, tahimik. Bali yung cams natin, pitsbike, stage 1. Yun. Kaya hindi siya hirap mag-start. Tinanggal natin yung ano, RS8 na cam.
Kasi walang quick release. Mas maganda pag may quick release. Madaling nag-i-start yung makina. Yan mga idol. Tapos yung block din ng RSK, tinanggal na natin yun. Tinabi natin. O kaya pag ano, bebenta natin yun. Yung cam at saka block. Goods pa yun mga idol. Yan, mga idol, oh. Tahimik yung makina, parang stock lang. Tapos naka JBD tayo na ano, version 3. Yan, naka ano lang yan, mid close mga idol. Yan pa lang yung tinakbo niya, oh. Yung block natin. 407.3 kilometer. Yan mga idol. Yan, bago na naman yung langis. Tahimik yung makina mga idol, no? Yan yung ano natin, head. Original yan mga idol. Yung head nung Click 150. Yan. Binili natin dito. Nasa ano yan mga idol? 5.8 dito sa atin. Ayan. Yung block natin, pitch bite naman. Pitch bite yung gamit natin. Yun. Medyo matagal pa yung break-in nito. Mga 1,000 to 1.5 kilometer. Pero ako, 400, sinasagad ko na siya. Yan, hanggang 115. Yun. Nadagdagan ng 15, mga idol. Dati ang top speed nito, nasa 100 lang. Mabagal, di ba idol? 100 lang. Kahit anong gawin kong palit sa panggilid, ganun pa rin mga idol. Nasa 100 lang talaga. Yan mga idol, hindi siya nakaremap mga idol. Hindi nakaremap to. Yung gamit natin injector, 140. 8 ounce. Pero binibirit ko na ito mga idol, hindi siya nag-ooperate. Yan. Hindi siya nakaremap mga idol ha. Yan mga idol. Paano mga idol? Maingay yung mga alaga ko. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.